The Pod Network Entertainment.
Kuda ng kuda, sila'y di mapigilan. Talak ng talak, di rin mapagsabihan. Kaya ayan na, ginawa ng podcast ang Tambalan!
Hey! Tambalan na!
Welcome to another episode of the Tambalan Podcast. Ayoko na muna i-preempt kung ano mangyayari dito sa kwento ni Tin tungkol sa kanyang best friend. Pero,
Oh, so ito ay ano, kwento ng babae sa babaeng relasyon.
baba. Hindi ko sure. <laughs> Baka BFF, bakit kasi naman?
BFF. BFF.
<laughs>
<laughs> Depende sa nag-iisip kasi.
Ba't iba talaga ako mag-isip?
<laughs> 'Di ba?
Iba talaga yung takbo ng isip ko.
<laughs>
Napansin ko talaga, partner. May kakaiba talaga sa akin.
Advance masyado.
<laughs>
<laughs> 'Di ba yung pagiging best friend? Best friends, oo.
BFF. Yan. So, yun pala. Kasi naman,
It's kind of ano, para it's a beautiful relationship.
beautiful kind of relationship. Ano nga ba ang kwento ni Tin ngayong araw na ito?
Yan.
Abangan.
Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Tin, Tambalanista since 2017. Sumulat ako sa inyo para ibahagi ang makadurog pusong pinagdaanan ko last year. Prep pa lang, kaibigan ko na si Kimmy. Hindi ko alam kung bakit kami nagkakasundo. Madaldal si Kimmy at makulit, samantalang ako, mahiyain at tahimik. Best friends kami until grade 6. Hindi na kami magkaklase pagdating ng high school pero nanatili kaming magkaibigan. Nagka-boyfriend din siya pero hindi nakaapekto yon sa friendship namin. Nahilig si Kimmy sa pagme-makeup kaya nung debut ko, siya ang nag-makeup sa akin at nag-ayos ng buhok ko. Nag-offer siya ulit na ayusan ako nung graduate kami ng grade 12. Ganon kabait si Kimmy. Hindi nakakalimot. Magkaiba kami ng course sa kolehiyo. Kumuha ako ng AB Communication. Gusto ko kasing maging DJ tulad ni Nicole. Samantalang si Kimmy, pangarap maging flight attendant kaya tourism ang kursong kinuha niya.
Kahit hindi na laging magkasama, we cheered each other on. Sabay kaming nangangarap at pareho naming sinusuportahan ang pangarap ng isa't isa. Akala ko talaga, sabay kami ni Kimmy natatanda. Yung tipong may mga apo na kami, mag-best friend pa din kami. Hindi pala mangyayari yun. December last year, binawian siya ng buhay. Acute respiratory failure. Pumutok daw yung isang ugat sa right lung niya. Sabi ng pamilya, bata pa lang daw, mahina na ang baga ni Kimmy. Sinilip ko si Kimmy ng burol niya. Sabi ko, ang sagwa ng makeup niya. Pero hindi naman niya kayang ayusan ang sarili niya kaya ganun talaga. Sabi ko din, ang daya niya. Sino na yung makikinig sa akin kapag DJ na ako? Hindi na ako makakasakay ng eroplano na siya yung flight attendant. Sino na ang magme-makeup sa akin kapag may espesyal na okasyon? Sino na yung maid of honor sa kasal ko? Kasama ng napakarami kong tanong ang pasasalamat sa mahabang panahong pinagsamahan namin. Sabi ko sa kanya, naiintindihan ko na kung bakit prep pa lang mag-best friend na kami. Hindi pala kasi kaming sabay natatanda. Nangungulila pa din ako kay Kimmy, Tambalan. Hindi ko alam kung hanggang kailan. May mga araw na okay ako pero may mga sandali na bigla na lang akong napapahagulgol sa lungkot. Ang dami kasing nagpapaalala sa akin sa kanya. Makeup brush, hindi pantay na kilay ng kaklase ko, hair blower, paborito namin tsokolate sa supermarket na pinag-awayan namin nung maliliit pa kami. Kahit nga kayo tambalan eh. Minsan humahagal pa kayo ng tawa, pero bumubuhos ang luha ko. Solid tambalanista kasi kami pareho at palagi kaming nakikinig sa inyo. Salamat sa pagbasa ng sulat ko. Sana ay magsilbing paalala ito na hindi natin hawak ang bukas. Yung ngayon lang ang meron tayo. Kaya itodo natin araw-araw. Ibuhos natin ang pagmamahal sa mga taong mahalaga sa atin hanggang nandyan pa sila. Ang inyong tambalanista, Tin.
Ang bigat naman. Kakalungkot. Dami ko na ngang utang, dumagdag pa to. <laughs> Para gumaan. <laughs> Para gumaan. Huwag tayo masyadong ano. Kasi ano ang bigat eh. Pero totoo, mabigat nyo. You know, yung losing somebody you love ng kadahilanan ay death is really, really very painful. Pero mag-dwell dun tayo dun sa message ni Tin sa atin na kung hindi, wala talaga tayong assurance of tomorrow. So, dahil wala tayong assurance ng tomorrow, what's important is today. And if today is all we have, what do we do with today? 'Di ba? Pupunuin ba natin yung puso natin ng galit? O pupunuin ba yung puso natin ng pagmamahal? Kung today is all we have, di ba't ngayon, i-appreciate mo na lahat ng meron ka, lahat ng mga mahal mo sa buhay na nandyan, kahit masakit sa ulo, kahit yung isa, mabaho yung bagang. <laughs>
<laughs> Bakit ganun, no? May tao talagang amoy bagang.
Oo.
<laughs>
<laughs> May ganun talaga eh, di ba? I-appreciate mo siya kasi, naku, hindi ko na maamoy ang bagang na yun na kahit kailan. Hindi, I mean, nakakatawa man siyang isipin, di ba? Pero kung pag inisip mo na, last na beses ko na makakasama itong taong mabaho yung bagang na to, hindi ba't sisimsimin mo yung amoy? <laughs> Titiisin mo, ganun.
Titiisin mo. Kakayanin mo.
Hindi mo na lang, ano, hindi ka na lang magagalit kasi today is all we have. Ngayon lang ang meron tayo. Wala po talaga tayong assurance of tomorrow. And if we are given a second chance na makapagpatawad, second chance, or always a second chance to see that person again, 'di ba? Namnamin natin. Kasi, alam mo, sa totoo lang, wala talagang assurance na bukas kita-kits tayo ulit. 'Di ba? Siyempre, malakas tayo lahat, pero madami tayong kakilala na hindi naman sila na kinuha sila hindi dahil sa hindi proper ang kanilang diet eh. Minsan nga, ano nga eh, mga health buff. Tapos mamamatay sa ibang dahilan.
Mm.
'Di ba? Yung mga ganun. Kasi nga walang assurance ng bukas. At dahil walang assurance ng bukas, all we have is today. So let's cherish today, including everyone in our lives today. Including kung ano yung meron po tayo, trabaho na meron tayo, 'di ba?
Totoo yun.
Mga bagay na meron tayo kasi wala tayong assurance. Yung wallet mo na yan na akala mo punong-puno. Naku, dadating ang araw tulad rin yan ng wallet namin.
<laughs> Naghihingalo.
<laughs> Naghihingalo.
<laughs> Patay na nga eh.
Galit na. Correct. Actually, nagtatanong na, hindi nga nakapagsalita yung wallet namin pero nakapagtanong, 'di ba?
Oo.
<laughs> Ano pong silbi ko? Wala naman po akong pera lagi. <laughs> Oo, correct, 'di ba?
Hindi na namin nakuhang ma-revive yung wallet namin.
Sa truth, 'di ba ganun yung ano, kung yung wallet natin nakakapagsalita, tatanungin nila tayo, yung totoo po, wallet po ba kami? Kasi lagi po kaming walang pera, 'di ba? <laughs> So yung ikaw na may wallet na may laman, 'di ba? Appreciate mo yan kasi sa totoo pwedeng bukas wala na laman yan. 'Di ba? So today is all we have. Nakakalungkot lang talaga yung mga ganitong klaseng mga kwento. Kakalungkot, no? Yung kaya pala kami hindi, kaya pala bata pa lang kami magkasama na kami kasi hindi pala kami sabay natatanda. Ang sakit-sakit sa puso talaga pakinggan.
Oo, maaga kayong pinagtagpo kasi may mauna sa inyo.
Oo. Meron palang mauuna.
Aw, sad.
Oh, ano ba yan? Sad naman.
Well, it's a sad truth. It's a painful truth, mga kaibigan, that no one is exempted to this kind of feeling.
Correct. Yung loss of somebody.
Na yes. O, kahit gaano kakatatag ako, hindi ako emotional na tao, hindi ako iyakin.
Mm-mm.
Iyakin, umiiyak din syempre, pero hindi yung tipong not as emotional as Nicole.
Parang di naman partner sa 20 years as me.
Yes. <laughs>
<laughs> Not as emo as me.
Na ang daming triggers, di ba?
Oo, ang dami, correct, ang dami kong triggers. Si partner, hindi ko alam kung anong trigger niya para maiyak siya eh.
<laughs> Di ba?
Hindi ko pa nakita.
Oo. Ay, oo.
Ay, di mo, once. Nakita ko once.
Ako siguro ano, mga animals, oo, maltreatment ano sa animals.
Ng animals.
Doon ako na nadudurog ang puso.
Oo.
Pagka gano'n, secret.
As in may tears, ganon. Ay?
<laughs> Oh, pero ano, it breaks my heart.
Okay. Siguro, may ganon.
Kapag kunyari, halimbawa nakakita ka ng abandonadong aso o iniwan mismo, yung mga video na napapanood ko.
Tama.
Mga gano'n. So, lahat tayo may ganong emosyon na, pero yung sinasabi natin that no one is exempted to this kind of feeling, yung maghihinagpis ang puso natin at some point in our lives.
Mm. Totoo. Dadating talaga siya eh.
Kasi walang exempted eh. Lahat tayo, ano, dun din naman po tayo pupunta.
Correct.
Kanya-kanya lang tayo ng panahon. At alam natin na sobrang lungkot ng ganong klase na pakiramdam na mawalan ng taong minamahal.
Mm. Totoo, katulad nitong si Tin.
Di ba? Kung para sa akin, heartbreaking na nga yung mawalan ka ng alagang hayop or di ba makakita ka ng abandonadong aso or pusa for example, masakit na yon.
Hmm.
What more kung best friend mo, family member mo, o kaya loved ones mo.
Correct.
Di ba? Yun yung isang masaklap na katotohanan ng buhay na pagdadaanan ng sinuman. Uulitin natin, walang exempted.
Aww. Wala, hindi ano porke maganda ka, ano, wala mamamatay na, wala matiteging kaibigan.
Di ba? Oo.
<laughs> Hindi.
Correct.
Ano porke matalino ka?
<laughs> Wala.
Ano puro porke PhD ka? O ano porke CEO ka?
Yes.
Wala.
Wala. Kahit gaano ka kayaman, ano man ang estado mo sa buhay, darating tayo sa ganyang klase ng punto.
Lahat. Mm. Na may makaka-feel tayo ng hinagpis, ng sakit.
Di ba? Tayo ng, yes, ang lungkot ng puso.
Oo.
Kahit gaano ka katatag na tao, ha?
Because, correct, totoo.
Iiyak at iiyak ka. Ngayon, kapag nasa isip po natin yan na darating yung punto na yan, nanamnamin mo yung oras na kasama mo yung mahal mo.
Totoo yan.
Di ba? Minsan na Hinihintay lang natin yung ano eh, yung sasabihin ng doktor na magkaroon ng taning ang buhay ng isang tao para namnamin natin yung oras na makasama natin yung mga mahal natin sa buhay. Huwag na po natin hintayin. 'Di ba?
Correct.
Natataningan tayo ng isang doktor para namnamin natin yung oras na kasama na, 'di ba?
Tama. Para sabihin, oo.
Na i-treasure natin yung oras natin na kasama natin yung loved ones natin. Today, pwede mo na siyang gawin kahit walang sabihin yung doktor.
Correct ka.
'Di ba? Ngayon pakita mo na yung pagmamahal mo, kumustahin mo yung nanay mo. Alam mo, yung napaka-specific lagi ng nanay para sa atin kasi sila po yung hindi natin pinapansin.
Totoo yan.
Aminin natin, guilty tayo dyan, di ba? Hindi natin pinapansin lahat ng effort na ginagawa ng nanay natin or ng tatay natin sa pang-araw-araw nating buhay.
Hindi naman, partner.
Taken for granted yung effort nila.
Napapansin sila kapag napapansin natin yung mga nanay at tatay natin pag halimaw na sila, pag lumabas na yung kakambal, pag lumabas na yung kakambal nilang dinosaur. <laughs> Hindi kasi, alam ba, aminin niyo na ha, on a side note, 'di ba?
Oo, oo. Oo.
Hindi ba't ilang beses natin parang pag malumana yung nanay at tatay natin na kinakausap tayo, hindi natin siya pinapansin.
Oo.
We take them for granted.
Oo.
Pero kapag ka lumabas na yung kakambal po nilang Godzilla, <laughs> kasi naiinis na sila, saka natin sila pinapansin.
Yes. Oo.
Hinihintay pa po natin lumabas yung kakambal po nilang ano, <laughs> kakambal po nilang dinosaur.
Huwag na nating hintayin yon.
Kakambal, wag na tayo maghintay na gano'n na mainis, magalit, or wag nang mahintay na what's worse, yung sinasabi ni Tin, 'di ba?
Totoo.
What's worse is yung mawala. Wag na nating hintayin yun.
Totoo yon. Correct. 'Di ba, aminin natin, lahat tayo guilty, hindi natin pinapansin yung nanay natin. Meaning, hindi natin na-appreciate yung effort na ginagawa po ng mga magulang sa atin.
Yan.
'Di ba? Nagagalit pa nga tayo kapag madalas tayong pinapaalalahanan ng nanay natin kasi feeling natin makulit sila.
Pinapakialamanan tayo.
Yes. Ano ba man, nasabi nyo na yun, ulit-ulit ka naman. 'Di ba? Guilty tayo mga anak dyan.
Ba't kuhang-kuha mo? Ikaw siguro yan.
Ay, syempre. <laughs>
Oo. <laughs> Parang kuhang-kuha mo yung tono, partner. Parang ikaw na ikaw.
Di ba, tingnan mo, yes, hindi natin na-appreciate, nagagalit pa tayo kapag nagmamalasakit sa atin yung mga nanay natin o yung tatay natin.
Ganun. Lahat tayo actually eh. Tama.
Di ba, wag nating hintayin mga kaibigan na mawala itong taong nag-e-effort sa atin. Then pag dumating po yung araw na wala nang nagsasabi sa iyo ng paulit-ulit na paalala, mamimiss mo yan.
Yes. Correct. At ayaw natin dumating dun sa point na sayang no, kung sa anong buhay pa siya, kung sana itinodo ko, kung sana naipakita ko pa ng mas matindi.
Di ba? Yes.
'Di ba?
Correct.
Kung puro-puro kung sana, kung sana.
At hindi mo na yan magagawa kung wala na sila. At darating po yung time na yon.
Correct. Tama. Hindi, yun nga lang, hindi natin alam.
Di ba? Kung kailan.
'Di ba? Sabi nga, death comes like a thief in the night. So, ibig sabihin, hindi naman natin alam kung kailan dadating yung magnanakaw.
Mm.
Kung alam natin, hindi na paghahandaan na natin yung mga isasaboy nating mga kumukulong ihi, 'di ba?
Oo. Oo.
Ganon. <laughs> May magnanakaw, ilabas yung kumukulong ihi.
<laughs>
<laughs> Pero hindi natin alam eh.
Oo.
So ganun din ang death, 'di ba? It comes like a thief in the night.
Yes.
We don't know kung kailan dadating. At dahil may ganong uncertainty, ang pwedeng maging certain is yung showing our love for them every single day.
Yeah. Love and appreciation, mga kaibigan.
Yes.
Magpasalamat ka, may nanay ka.
Correct.
May pasalamat ka, may mga kaibigan kang nagmamalasakit sa iyo at kinukumusta ka.
Tama. Correct.
Diba, may tatay ka na magaling na provider ng pamilya. Lahat ito hindi natin napapansin sa araw-araw eh. Diba, pag Mother's Day at Father's Day lang.
Totoo. Correct.
Diba, na nakita natin, eh, may nanay pala ako na dapat kong i-value. Pero everyday dapat natin gawin yon.
Alam mo yung isang exercise na ginawa po namin or isang parang video na ginawa namin dati dito sa Love Radio is hawakan mo yung kamay ng tatay mo.
Mm. O, tatay mo ha.
Try, oo, tatay mo. Hawakan mo yung kamay ng tatay or nanay mo.
<laughs> Mm.
Kailan mo huling hinawakan yung kamay ng nanay at tatay mo? Kasi na-realize ko nung pinagawa sa atin yun, na-realize ko, oh nga no, kailan ko ba huling hinawakan yung kamay ng tatay ko?
Mm.
At nung nahawakan ko yung kamay ng tatay ko at ng nanay ko, nakita ko matanda na pala talaga sila.
Mm.
'Di ba?
Correct.
Nakita, sa kamay kasi nakikita yung pagod eh, 'di ba?
Mm, yung kapal ng kalyo, yung dami ng kulubot.
Yung kapal ng kalyo, yung correct, totoo kasi maaaring ang mukha ay banat pero ang hindi natatago yung kamay eh, 'di ba?
Mm.
Although may technology na rin diyan, <laughs> 'di ba?
Mm.
Pero ibig sabihin sa kamay nakikita kung gaano katindi yung pagsisipag. At pag hinawakan mo yung kamay ng nanay at tatay mo, makikita mo dun yung paghihirap nila para sa iyo eh. Hindi mo lang siguro talaga napapansin kasi mas napapansin mo yung kapag halimaw mode na sila, <laughs> kapag ka naiinis na sila, nagagalit na sila, yung ganon.
Yes. Oo, napapansin mo kasi nagagalit ka na rin, 'di ba?
Correct, oo, 'di ba?
Oo.
Pero we appreciate them every day, every single day that we can, mga kabisyo. Bakit? Kasi we'll never know hanggang kailan sila. Kailangan, 'di ba?
This might be your last. Oo.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Basic.
'Di ba sinasabi natin yung tungkol sa mga eksenang hindi natin alam kung last day niya na to. Hindi natin alam kung hanggang kailan lang siya, 'di ba? Totoo naman, may mga ganyang klaseng eksena. Eh di ngayon pa lang ipakita mo na at piramdam mo sa kanya yung pagmamahal, hindi yung kapwa mo babae, 'di ba? Pinuput down mo. Minsan aminin na natin may mga ganyan, ay, teka lang ha, mas mukha siyang maganda sa akin.
Totoo.
O siraan ko yan.
Oo. <laughs>
<laughs> Teka lang, siraan ko yan ha.
Ah, paganahin ko nga yung ano ko, yung kakambal kong tsismosa sa katawan ko.
Oo. Correct, totoo, 'di ba?
<laughs>
Speaking of mga kakambal, yung mga nanay na may kakambal na halimaw, ako partner, may kakambal akong dinosaur talaga eh. <laughs>
Pero mas marami akong kakilala, kakambal nila pagiging tsismosa.
Ah, may ganyan, 'di ba?
<laughs> Hindi mawalay-walay, masyadong clingy.
<laughs> Oo, hindi maalis-alis sa sistema, Holy Week na, partner, hindi pa rin na natatanggal yung ano, yung eksena ng kakambal, oo, kakambal na halimaw, 'di ba?
Oo. <laughs> Mga kakambal nilang halimaw, no?
Hindi totoo. Minsan na ano na to eh, parang as a side, alam mo naman po ang tambalan, octopus po kami pagdating sa topics, 'di ba? <laughs> Hindi kasi nakita ko, partner, kung gaano kang yung pagmamahal ni Tin sa kanyang best friend eh. Kung paano din sinuportahan ni Kimi si Tin. At si Tin, anong namatay si Kimi, eh talaga nalungkot kasi actually nagpakita ng picture pero for our eyes only, partner. Ang ganda-ganda ni Kimi na for sure yung makeup niya na ganon.
Oo, tourism student, 'di ba?
Oo, correct.
Tourism graduate, oo.
Oo, ganyan na pag nakita mo yung sinasabi niya nalungkot si Tin is nalungkot dun sa makeup nung namatay kasi hindi ganon yung gusto niya, 'di ba? Kasi ang ganda talaga ni Kimi. Pero ramdam mo yung chemistry nila at yung paghila sa isa't isa pataas. Aminin na natin kasi minsan, kung sino pa yung kapwa babae natin, sila pa yung nanghihila sa atin pababa. May ganyan.
Dapat hindi gano'n.
Dapat hindi gano'n. Dapat katulad nitong kay Tin at kay Kimi na ang paghila ay pataas.
You support your own lahi.
Oo. Correct. Kasi parte, aminin mo na.
<laughs> Oo.
Ito talaga, meron talaga akong makakilala. Ate, kailangan mas matalino siya sa akin. Oh, spluk ko yung mga chismis niyan.
Oo, hindi ako papayag.
<laughs> Hindi ako papayag na mas magaling yan sa akin. Kaya, naku, ibabagsak ko yan, chismis ko yan, na kaya lang naman siya nakaangat-angat kasi ganito.
Naku, nakakatakot 'yun.
Diba? Wag ganon.
Wag ide-develop yung gano'ng klase ng habit, ha.
Oo, wag. Let us empower each other.
Ah,
Importante yan, lalong-lalo na para sa ating mga kapwa mga babae.
correct.
Diba?
Dapat saluhan kung may nakita sa mga mahal mo sa buhay o mga kaibigan mo, 'di ba, lalo na kapwa mo babae, 'di ba, na medyo hindi maganda ang pinagdadaanan, tulungan mo. 'Di ba?
Correct.
Wag mong ida-down lalo, oh. 'Di ba? Dapat i-uplift niyo ang bawat isa. Gano'n ang magandang gawin na ano, na mai-develop na habit, You uplift each other.
Correct. Correct. Lalong-lalo na po mga kabisyo para sa mga kapwa kababaihan. Sometimes kasi we consider them as competition. Ako part as a very competitive athlete. <laughs> Saang part, Nicole?
Oh, bearing bilang ano, competitive swimmer.
Oh, bilang atleta. Oh.
<laughs>
<laughs> Saang parte ng katawan mo, Nicole, na parang atleta ka? Parang wala naman, di ba? Ano, medyo competitive ako nung araw eh. And at marami din akong kakilalang ganon.
Mm.
So kumbaga, kung sino yung mga nakikita ko mga competitive, parang nalalapit din ako sa kanila. So may mga times talaga na nagtutulungan, may mga times talaga na may paghihilahan pababa, 'di ba?
Mm.
At wag yung sa part na yon. Gusto natin kapag natandaan natin yung memories natin tungkol sa isang tao, ang matatandaan natin ay yung kung papaano na niya tayo hinila pataas. Hindi ko yun makakalimutan, partner, dun sa mga women who actually still empower me. Kasi parang may mga times na may feeling ko Avenger ako, may power ako, may mga ganun akong feeling.
<laughs>
Pero kapag nakakakilala ko ng isang babae, kapwa ko babae, na hihila pa sa akin pataas, na kahit alam niya naman sa sarili niya na okay naman si Nicole, I mean, na-establish niya naman yung sarili niya, pero hihilahin niya pa rin ako pataas. Nakakatuwa, ang sarap sa pakiramdam. Mas na-appreciate natin, and let's be like that to everyone around us.
Totoo 'yun.
'Diba? Kasi again, ulitin natin, today is all we have.
Correct, ah.
'Diba?
Alam niyo na minsan nag-uumpisaan lang yan sa ano, eh, sa magandang treatment, doon sa kunyari, maganda yung trato mo sa kapwa mo, for example, sa office mate mo, tapos nagkakaroon kayo bigla ng isang magandang relasyon. Namumuo o nabubuo ang isang relasyon, pwedeng maging BFF nga kayo diyan eh.
Yes.
'Di ba? Isipin niyo kapag naging BFF kayo, kapag nagkaroon ng special occasion, for example, ayan, Women's Month, kaya Valentine's Day, hindi ba't kayo sa isa't isa ang nagbibigayan ng regalo? May kakilala ako partner, sila yung nagbigay ng sapatos sa isa't isa eh.
Yes.
Sila ang nagbigay.
Ah, sino ba yung kakilala mo? Gusto ko yan.
Di ba, oo, kasi nagsimula lang sa magandang tratuhan na bilang magka-opisina. Di ba? Kapag birthday celebration ng isa, sinusurprise ng isa. Di ba? Nagregalo ng alahas. Di ba? Nagregalo ng pabango. Di ba mga ganon dahil lang nag-umpisa sa magandang trato sa kapwa niya babae. 'Di ba?
Yes.
At nabuo ang isang magandang relasyon, naging BFF sila at nagkaroon ng ano ba, alam mo 'yun, bigayan tuwing merong special occasion. Kapag Christmas, mas special pa nga yung regalo nila sa isa't isa eh, kaysa sa mga tunay nilang kapatid.
Tama. Actually, minsan ganon. Oo.
'Di ba?
<laughs> Ganon yung treatment.
Pinag-shopping, pinag-grocery, sabay silang nagpa-parlor.
Oo.
'Di ba? Dahil sa ano magandang pagtrato sa bawat isa, naghihilahan pataas at hindi pababa.
Correct. At yung kagandahan no ng bottom line to connect to the story of Tin, 'di ba?
<clears throat>
Na at the end of it, kung halimbawang ito na yung last day ng kaibigan mong yon o kaya ng kakilala mong yan, 'di ba? Masasabi mo sa sarili mo, at least bago man lang siya pumanaw, eh naparamdam ko talaga sa kanya kung gaano siya ka-espesyal, ka-importante. Kasi mas nakakalurke yun eh, yung nawala siya tapos alam mo na yung huling memory niyo sa isa't isa, eh naghilahan kayo pababa.
Mm.
Nagsiraan kayo ng bonggang-bongga.
Correct.
Alam niyo po ang iksi lang ng buhay. Sabi nga, 'di ba, kapag ka tiningnan mo yung mga lapida, kung may time ka lang na tumingin ng mga lapida, 'di ba?
Mm.
Pero makikita mo yun, I'm sure lahat po tayo nakakita na ng lapida. Ano po ang nasa gitna ng date of birth sa date of death? Isang maliit na gitling, 'di ba? A simple dash. And that represents the life that is so short. Ganun lang kaiksi yung buhay.
Mm.
So sa sobrang iksi ng buhay, gagamitin mo pang, ay naku, ako pa, lalagyan ko ng spiral.
Kaya sa'kin pahahabaan ko talaga eh 'pag <laughs> yung paikot-ikot sa lapida 'no, mga gano'n.
<laughs> Para hindi gitling lang. Sa trot! Ganon! Gagawin kong crossword puzzle.
<laughs> Para sabihin ng mga tao, "Ay mahaba naging buhay nito."
Gagawin kong, correct.
<laughs>
<laughs> Ang dami pa ikot-ikot. Hindi, pero di ba seriously, partner, kung titingnan mo, totoo eh. Isang maliit lang yung gitling between yung date of birth mo and your date of death. Ganun lang kaiksi yung life.
Correct, correct.
Tapos ang iksi ng life, ang gagamitin mo pa yung buhay na naninira, nangyayamot, 'di ba?
Totoo.
Na hindi, walang love, light, and laughter, 'di ba?
Kaya na dun mo maano 'no, makikita talaga ang impact ng ginawa ng isang tao sa buhay natin. In this case, 'di ba sa kwento ni Tin at saka ni Kimmy, Ang ganda ng impact na iniwan nila sa isa't isa. Kaya ganun sila ka-attach kahit patay na yung isa.
Tama.
'Di ba? Imagine niyo mga kaibigan, yung impact na ginagawa natin sa isang tao. Kung masama, may impact yan. Kung mabuti, may impact yan.
Meron.
In other words, napakahirap pong kalimutan ng isang tao na may naging contribution sa atin.
Yung impact.
Both, yes, both negative and positive.
Correct.
'Di ba? It's hard to forget people who made us feel bad, who made us feel good.
Correct. So, saan ka na?
So, 'di ba?
Eh, di dun sa I feel good.
Sa good. Kaya kahit patay, correct ka, kahit na malaya, kahit wala ka na, nasa puntod ka na, dadalawin ka pa. 'Di ba? Kasi ganun yung pinaramdam mo sa taong yun nung nabubuhay pa kayo. 'Di ba?
Tama.
Dadalawin ka kahit patay ka na. Kasi kunyari, halimbawa, hindi magandang relasyon namin ni Kimi, tapos puro sama ng loob yung binigay niya sa akin. 'Di ba? Hindi kita kakalimutan na kita, hindi kita dadalawin. Although yung impact na binigay mong negativity sa akin nandun pa rin. 'Di ba? So kung gagawa tayo ng bagay na 'di ba, na habang nabubuhay pa po tayo, kailangan positive impact po 'yan. Mag-iiwan tayo palagi ng magandang legacy, 'di ba?
Yes. Correct.
Magandang emosyon, magandang perspective sa buhay, magandang mentality, 'di ba? Huwag tayong mag-iiwan ng anumang negative kasi pag namatay ka, hindi ka aalalahanin ng mga 'yan.
At saka, alam mo, nakakapangit yan. Pagdating ng funeral, sasabihin, ay, bakit parang namatay siyang stressed?
Oo.
Ganon.
Oo, maalala ka man nila, ang pangit ng pagkakaalala sa'yo.
<laughs> Oo, ang pangit, diba?
Totoo 'yun, ah.
So, mas maganda yung ano, yung anything that is positive, wag lang pong COVID positive, HIV positive, yung positive love light, ganyan.
Yes, yes.
Ganyan po yung i-establish po natin, mahalaga po yan. And to Tin, thank you very much for sharing your story with us. And we hope that in time, maging okay na din ang puso mo. Alam namin na ano pa to, very fresh pa ito sa iyong memory, kaya hindi ganun ka bilis na ito ay makalimutan, 'di ba? Pero I hope that in time, gumaling ang puso mo. Totoo, alam mo, time, sabi nga, ang daming quotation to ko sa time. Time is gold, totoo.
Mm.
Time is the ultimate truth teller, 'di ba? Kasi nga minsan ilang taon na ang nakalipas bago ma-reveal ang katotohanan, 'di ba?
'Di ba?
Because time is the ultimate truth teller. So, at time heals all wounds, 'di ba?
Time heals all wounds.
So yan yung third na quotation na alam ko about time na that we really hope that the time comes na yung sugat ng pagkawala ng iyong best friend ay hindi naman sa kinalimutan mo siya, no? Pero hindi na ganun kasakit. Yung more of happy ka kasi wala na siyang problema. Kasi sa totoo, sa kabilang buhay, kasama si Lord, wala nang problema. Ang problema lang, gusto natin na walang problema pero walang gustong mamatay, di ba?
Oo.
<laughs> Yan lang ang problema talaga dyan, di ba?
<laughs>
Pero yun na, actually kung iisipin, Kimi is in a safe place right now.
Yes.
Ganun. Nakausap ko si Kimi.
Oo, <laughs> kaya pala makipag-usap sa ano, <laughs> sa Sa portal ng mga taong yumao na.
Nakausap! <laughs> Nasa safe naman daw siya, di ba? Oh. <laughs> As a psychic. <laughs> Oo, correct. Yan. As a psychic naman today.
<laughs> Anong itsura ng lagusan nila?
Ayan. Ay, ano, depende kasi kung sino ang tumitingin sa lagusan.
Madilim?
Kung medyo may pagka-green, medyo malagkit.
<laughs>
Charot. <laughs> Hindi.
Ibang lagusan yon.
Ay, iba bang lagusan? Okay, sorry, sorry.
<laughs>
Mali pala. Oh, thank you, Tin, ha. Salamat sa iyo, Tin, for sharing your story with us. At kung ikaw, kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at
mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo.
Muli ako po si Nicole Hyala.
At ako naman si Cambio King Chris Chuper.
Na nagpapaalala, una, magdasal ka para mabuhay ka.
Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay man iba.
Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba.
Yun!
Yun!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.